Morning! All goods. Gising-gising lang. Sarap matulog. Oras na ba? Sa 8:10 in the morning. Good morning, good morning. All goods. All goods pa rin, siyempre. Kung kahit puyat tayo, kailangan natin gumising ng maaga. Kasi may trabaho tayo. Maya ako na sagutin yung mga Medyo wala pa tayo sa wushu.
Mamaya natin sasagutin.
Wala pa tayo sa hulog kasi kagigising-gising lang. All goods. Medyo puyat-puyat pa tayo eh.
Di ako natapos sa paglalaba ko kahapon eh. Ngayon ko lang tatapusin to.
All goods. <clears throat> Maingay sa kusina. Lipat tayo dito. Silip tayo sa favorite spot natin. At sasagutin natin yung mga katanungan ng ating mga kababayan. Maulan pa rin. Maambon pa rin. Makulimlim eh. All goods. Ang gulo pa ng buhok ko ah. Ano ba yung tanong ni kabayan dito? Sagutin natin to. Yan sa comment section. Goods to all goods. Bago natin sagutin tong tanong ni kabayan, shoutout muna natin siya. Bago natin siyang followers. Biyahe ni Teng at Neng. Biyahe ni Teng at Neng. Shoutout sa'yo at kay Jofet Ampongan. Jofet Ampongan, shoutout sa'yo. All goods. Salamat sa pag-subscribe at salamat sa pagtambay dito sa page ko. Sa content ko. All goods tayo dyan. All goods. Ito, ang tanong ni ating kabayan. Ang tanong ni kabayan, medyo mahaba-haba ng konti. So, pero sasagutin pa rin natin. Based on my experience dito sa Poland. Magandang araw po. Okay. May tanong lang po ako. Kung priority ng Poland ang mga Ukrainian po para sa mga trabaho dyan sa Poland.
Marami daw umaalis. Salamat po sa tugon. Amen! Amen! Mukhang madasalin to si Kabayan, ah. Salamat po sa tugon. Ah! Ang lalim ng Tagalog ni Kabayan. All goods to. Based na rin sa experience ko. <clears throat> Based na rin sa mga nakasama ko. At based na rin sa pag-stay ko dito sa Poland. All goods, okay? <laughs> Makata eh. Okay. Nung nagkagera ang Ukraine at Russia dito sa Europe, <clears throat> karamihan ng mga Ukrainian, yung iba napunta rito sa Poland kasi malapit ang Poland sa Ukrainian. Pwede kang mag-bus, pwede kang mag-train. Yan. Basta malapit lang. Nung nagkagera sila, karamihan ng mga Ukrainian dito nagpunta. So, yung iba dito, yung government ng Poland, sila talaga pinriority noon. Pero hindi naman sila as in nagtanggalan ng trabaho dito sa Poland. Hinati lang yung mga oras ng staff sa lahat. Oh, yung dating 12 hours, naging 10 hours. At yung iba naman, pinalitan yung shift, gano'n. Hindi naman sila totally pinriority. Yan. Kasi nga, sa dami ng Ukrainian dito, hindi rin alam ng government nila kung ano ang gagawin sa mga Ukrainian. Kasi nga, alangan naman pakainin nila yon na buong buwan, buong araw, syempre, kailangan nila ng trabaho. Kaya ang Polish government, ang naisip nila, bigyan sila ng mga trabaho. Pero hindi naman sila as in ipa-priority na ganito, ganyan. Hindi naman. Ang ginawa ng mga company, hinati-hati ang mga oras. Yun, yun. At ang tanong ni Kabayan, maraming umaalis dito sa Poland. All goods. Maraming reason bakit umaalis ang mga Pilipino dito sa Poland. Okay, ito ang reality. Ito ang real talk. Real talk to. Kaya maraming umaalis dito sa Poland dahil na rin sa pera. Siyempre, pera yun eh. Pag sinabi mong pera, isipin ng ibang tao, doon tayo sa mas mataas. Di ba? Yeah. Yun ang reason bakit maraming umaalis dito sa Poland. Ang pera. Okay. At marami pang reason. Poland ang pinakamabilis pasukin na bansa. Okay? Pagdating dito sa Poland, Nag-i-stay ng mga ilang days or yung iba nga, oras lang eh. Oh, siyempre may visa pa eh. No? Kaya pagdating ng iba rito sa Poland at may visa pa at may relative or may sasalo sa ibang part ng Europe, umaalis na talaga. Kung i-search nyo ang currency ng Poland to Philippine peso, search nyo na lang, di ba? Para malaman nyo kung magkano yun palitan ng zloty to Philippine peso. All goods. Sana nasagot ko yung katanungan. Sa susunod na natin, ito up yung iba. Kasi mahaba-habang discussion yun. Pag tinok up mo yun. Yun yung mga reason bakit maraming umaalis dito sa Poland. All goods. Baka yung niluluto ko mahilaw. <laughs> All goods. Sasaing na. Papasok na. Dahil maaga ang pasok ko ngayon, ala 1. 1 to 11 PM. 10 hours. All goods. Saka na natin pag-usapan yung iba. Sa may mga tanong about the salary.
Saka na natin pag-usapan yung salary.
Saka na natin pag-usapan yung minimum wage dito sa Poland. Magse-search muna ako. Kasi ayaw ko naman i-discuss ang salary kung wala akong knowledge. Kailangan muna natin i-search ang mga bagay-bagay bago natin pag-usapan. Oo, all goods. May tira pa yata kaming ulam eh. Yun. Yung nilaga ko. Meron pa siya tira. Ito na lang yung uulamin ko ngayong araw. <laughs> Yung tirang nilaga na baka. Marami pa pala siya eh. Diyan muna natin siya. All goods. Ulam pa tayo. Doon na lang. Ano pa natin yan? Para makakain na tayo. At makapag-prepare. Pag ala 1 ang pasok ko, okay. Umalis ako minsan ng mga 12. Or minsan 11:30 umalis ako. Kasi yung accommodation namin at yung work at 45 minutes ang biyahe. Ay, kaya isang oras dapat before. Isang oras dapat magbiyahe na para sure na hindi malate or hindi ma-traffic. All goods. Baka pwede na yung Pwede na to.
nilalabhan ko.
All goods, pwede na. Kasi wala tong washing namin kasi. Yung washing namin, wala siyang super dry. Yung as in yung pagkatapos mong laban, tuyong-tuyo na siya. Hindi. Parang ano pa rin to. Manual. All goods. Kaya kailangan pa rin isampay. Karamihan kasi ng washing dito sa Europe, puro ganito na. Wala na yung parang manual talaga na as in manual. Kaso, ito lang, puro Polish siya. Kaya pag bago ka pa lang dito sa Poland, puro Polish yan. Ikaw na mag-adjust. I-Google ano mo lang, Google Translate mo na lang para hindi ka mahirapan. All goods. Nung unang punta ko rito sa Poland talaga, unang-unang salta ko. Unang salta ko dito sa Poland. Laging naging best friend si Google Translator. Kasi halos lahat, lalo na yung mga matatanda, yung mga matatandang lokal, puro Polish sila. Madalang ka maka-encounter nun na, madalang ako maka-encounter ng marunong mag-English na lokal. Lalo na sa mga countryside. Kaya maging best friend mo si Google Translator. All goods!